Okay guys, uh, ito yung naging trip ko ngayon guys. Uh, dito po ako sa lungsod ng Ginatilan, dito sa aking pinsan. Uh, sa kanyang shop, tiningnan ko yung mga tinatrabaho nila dito. So marami silang ginagawa, no? Busy busy po. So maraming nagpapagawa po sa kanila. Uh, shout out guys sa aking igagaw dyan, si Alan D Motor. Mega mega love shout out, no? Uh, ako po ay nagpapasalamat po dahil po sa mga ilang taon nang hindi ako nakabalik dito sa Ginatilan po. Dito po tayo nag-ahasa po sa ano, ating trabaho. So yan, makikita natin yung uh, kuwan, uh, kinakausap natin yung mga mga baguhan dito. So, shout out sa ating mga kaibigan dyan. Uh, shout out sa kanyang mga ginsakupan. At ating makita guys, mayroon po tayong ano, yung kaiba-ibang <laughs> bagay dito na gusto ko sanang gawin dito sa akin. Uh, kita ko sa iyo. Ito yung ano, uh, freezer po. Yung pang-freeze ng mga baluktot. Mm-hmm. Yan. Uh, binidyohan ko ito kasi uh, kopyahin ko to kung paano ginagawa. So magawa ako ng ganun dito sa akin. Para hindi na ako magbili ng ganyan. Okay, shout out, shout out. At kumusta po kayo sa araw na ito? Maraming salamat po po sa ating mahal na Panginoon na ginabayan po tayo sa ating biyahe. Malayo pa naman yung Ginatilan at saka yung Moalboal. Sinadya ko po pumunta dito. At nakita natin na marami silang mga mga part, no? So, sobra talaga.